Hi guys! Hi friends! Hi Daddy! Good afternoon, good evening, or good morning sa inyo kung sino man ang nanonood. <laughs> And sana nga may nanonood sa mga videos ko. By the way, ito po ang mga grocery na pinamili, pinamalengke namin. And this is for the month of January. So, ganun kasi ako mag-grocery. And eto, pinapakita ko na lang. Hindi ko na isa-isahin. Alam nyo naman na nakikita rin <laughs> naman na yung mga pangalan, hindi ba? So, ayan, ang ano ko lang dito, ipapakita ko kung paano pag-organize ng mga pinagpamalengkehan namin. So, sana po mag-enjoy kayo. Thank you sa panonood in advance. Dito po mapapansin nyo, puro toiletries yan. And by the way, meron pala akong ano, mga eco bag talaga. So tuwing namamalengke kami, nagdadala ako kasi pinase-separate ko ng lalagyan yung uh, frozen goods, yung mga toiletries, tapos yung iba pang groceries. Separate, separate sila ng mga bags. So yan, makikita nyo, medyo maraming, ilan ba yung mga modest dyan? Ayan, may mga panlabako, Uh, pang laundry, panglinis ng floor, ng toilet. Ayan, mga shampoo. Yan, shampoo ni Kiara yon. And then, eto naman yung Zim. Yan, kay Kiara din yan. O, yan. Tapos, yan, dalawa lang naman kasi kami na ni Kiara dito na nagnanapkin. So, nagdagdag lang ako ng ilang piraso kasi meron pa sa lalagyan. And ito naman, cotton candy, <laughs> itong mahaba. Kay Alex kasi yan eh, gusto niya raw. And ito naman, ipangre-regalo kasi exchange gift ni Alex sa school. So yan, bumili na rin ako para isahang labas na namin. And yan, yung mga ipang exchange gift niya. And eto, uh, inaasikaso ko na yung mga frozen, frozen goods, nilalagay ko na sa freezer. By the way, yung freezer namin, nakaseparate talaga siya. Freezer, ano bang tawag dyan? Basta freezer lang siya. Tapos dito sa kabilang side, nandun naman yung ref namin. Eh, mas marami kasi ang frozen goods, hindi nagkakasya dun sa freezer ng ref namin. Kaya sabi ko kay Vic, sabi ko, sige na, bili mo naman ako ng ano, freezer. So, ayan, separate na lang, nakaseparate yung mga frozen. And now, organize ko talaga.
I'll, I'll search another one. I'll search calculator. Ma, calculator!
Kuha mo yung phone mo, I'm busy.
Wanna go?
Kaya na, uh, separate, ano? Na-organize ko na yung mga chicken, ito naman mga pork. So, uh, ano ba tawag dyan? Nilagay ko na para pagka, kapag ka, ano, ini, uh, ito lang yung lulutuin, ito lang yung i-unfrost, parang ganon. So, hindi lahat ng buong chicken ilalabas ko sa freezer.
Oh, okay na pa.
So, ito lang.
Alex, lower! I cannot... Okay. Continue. I'd say four. Ba talaga yun? Oo nga, I'm gonna watch it.
By the way, by the way, dito pinapakita ko kung paano ko i-organize. So, yung mga nilalagay ko sa likod, mga extra kasi yun dahil hindi nakakasya dun sa lalagyan. And, uh, yung mga naiwan na pinamili ko nung nakaraan, nilalagay ko yun sa harap. Yung mga bago ang nilalagay ko sa likod. So, para magamit yung mga naiwan dati sa pantry. So, ganyan ko lang siya inaayos. And uh, nakakatuwa nga. Dati, makikita nyo yan, may dalawang, yung uh, babataas nung shelf na ina nilalagyan ko ng gamit. Dati wala yon. So, nagpadagdag ako kay Vic nung nagbakasyon siya last time. Nagpadagdag ako sa kanya ng shelves kasi nga kulang dahil uh, yung dalawa na yan, yung babataas na yan, na pupul kasi yan. Eh, yun lang yung lalagyan. So, sayang yung space. Kaya ngayon, oh, tignan mo, may lalagyan na ako ng mga cans. Diba? Nakadagdag pa.
And dito mapapansin nyo, meron akong another container. Yan, yung kinuha ko. Pinabili ko rin yan kay Vic. Noon ko pa yan. <laughs> Noon ko pa talaga gusto magkaroon ng mga ganyan. Eh kaso medyo may ano siya, medyo mababangga yung aking monthly budget. So, nung nagbakasyon siya, nagpabili ako sa kanya at binilhan niya naman ako. So, ayan, bawat uh, pag-organize ko meron ganyan. So, hihilain mo na lang, ilalagay mo siya dun sa container na yon. Kung ano kailangan mo, hihilain mo na lang, hindi ba? Hindi yung lahat iuurong mo, ibababa mo lahat ng gamit bago mo makuha yung hinahanap mo. So, maganda rin na naka-container yung mga items para nasi-separate mo siya at alam mo kung saan mo siya hanapin at kung saan mo siya ilalagay. Kagaya ngayon ang ginagawa ko pag grocery ko, alam ko na na yung container na yon lalagyan lang ng mga soy sauce, lalagyan lang ng mga gata, ganon. And dito, siniseparate ko rin yung mga noodles, yung mga biscuits, mga nakaseparate lahat yan. May mga kanya-kanya silang lalagyan. Hindi ibig sabihin may lalagyan ka, eh, sak isasaksak mo na lang, di ba? Lahat ng pinamili mo, halo-halo na lang nakasaksak. Dapat hindi ganon kasi hindi mo mamomonitor kung meron pa bang naiwan, kung meron pa bang, uh, kung marami pa ba sa pantry, yung mga ganon ba. So, masasayang lang, magdodoble-doble pati pagka nag-grocery ka kasi hindi mo nga napapansin, hindi mo na-check dahil hindi siya, hindi siya nakikita kung ano pa ang mga naiwan sa pantry. So, yun po ang advice ko. Dito naman, tinatamad pa akong i-transfer sa lalagyan yung, uh, sa container yung oil, yung cooking oil. <laughs> Kaya sabi ko later na lang kasi pagod na pagod na ako. Pero may mga container yan, bawat, uh, bawat uh, sauce or kung ano man, mga patis, mga toyo. And then, inayos ko pa uli yan. So, sa ibang video ko, makikita nyo na nakaayos yan. And dito naman, ayan, inaayos ko na yung mga biscuit kasi minsan yung pang-snack ni Alex na dadalhin sa school. So, ayan. Dito naman ako mag-aayos ngayon.
And dito, tapos na akong mag-organize ng mga uh, groceries or yung mga pinamalengke namin. So, syempre, pagkatapos mag-organize, maraming kalat, and kailangan punasan ang mga <laughs> dapat punasan kasi naipatong ko doon sa table kanina. And syempre, para malinis, lalo na may batang kasama sa bahay. So, dito naman tayo sa kabilang side. Dito naman tayo sa dining area namin.
There.
And ganun din, pinupunasan ko rin.
There.
Hmm?
You just go down, Papa.
And yan, naligpit ko na yung mga kalat. So, eto, ibabalik ko na kasi this time, magwawalis na ako. And the next day na lang ako mag, ah, ano,
Pasok dito na lang sa kwarto.
the next day na lang ako magmamap. So, yan, ligpit muna tayo and magwalis muna. Para la, talagang kompleto na sa araw na yan. Para walang kalat, para hindi madumi. Ayan. Ah, diba? Tinamad akong kuhanin yung malaking <laughs> Tinamad ako kuhanin yung malaking tambo. So, yan na lang, para isahan na. <laughs> Di ba minsan, gaya, ganun din ba kayo, mga misis? Minsan tinatamad rin kayo, pero kailangan, pinipilit nyo talaga, kailangan yung gawin talaga para makapaglinis. And by the way, pasensya na kung medyo may ingay yung videos ko ngayon kasi naka-on lang yung fan namin doon sa may bandang kitchen. And uh, sira na, hindi pa kasi nagagawa yung A C namin dyan sa may, ano, sa may kitchen. Kaya medyo maingay yung fan. So, pasensya na po.
You Go, kitty, kitty, looks so pretty, pretty.
Okay, so his sister.
Bye. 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 Bye.
thirty-three agad. Kaya nga. I still remember that. That.
And so, ayan, naligpit na. Tapos na, iligpit yung mga grocery. Yan na lang. May kalat na naman si Kiara, yung kable niya. And dito, ayan na lang ang... Kasi nagluluto pa si Kiara eh. Ito, yung, yung egg na binili ko.
Yes.
Then, dito sa table, okay na rin. Etong dalawang basket, until now, hindi pa rin naiaakyat. Pero iaakyat din yan. Dito, wala nang kalat. Yan. So, nakapagwalis na rin ako. And, okay na ang lahat. And ayan, tapos ko nang uh, i-organize yung mga groceries and yung uh, nakapagwalis na ako and nakapagligpit na ng mga gamit. And uh, ang dami ko nagawa ngayong araw. I'm so I'm so happy kasi nakapag-drive ako. So, napaggupitan na namin si Luffy. And then, nakapag-drive ako papunta doon and hindi ako nahilo. Medyo nag-a-attempt kasi siguro dahil medyo matagal ako hindi nagda-drive at saka bihirang-bihira. So, yung mga galaw ng sasakyan medyo, medyo na ano ko pero hindi siya tumutuloy na, na hilong-hilo ko. So, medyo nakokontrol ko siya. So, yun, tuwang-tuwa ako nakapag-drive ako kanina. Ang sarap kasi mag-drive, di ba? And uh, mas ano talaga siya, mas, uh, oh, ayan oh. <laughs> Nagkikwento pa lang ako, wala nang battery. Anyway, naano ko naman yung battery, na charge ko naman yung isa. And so, itong isa, dumidikit. Ay, mga nangaruling na naman. Kagabi, ang dami nangaruling. Siguro mga apat, yun nangaruling sa amin ng mga bata. Iba-ibang bata. Or, ewan ko, baka <laughs> nag-iwalay lang sila. <laughs> So, sandali lang po. Eh, papalitan ko lang yung battery kasi wala nang battery.
Ayan, napalitan ko na yung uh, napalitan ko na yung battery. So, gaya ng sinasabi ko kanina, masayang masaya ako kasi nakapag-drive ako.
I think I want to see Goofy's skin.
And, uh, ang mostly kasi na ipagda-drive ko, yung dyan lang malapit lang dito sa may palengke kasi dito sa amin.
I want to carry him kasi.
So, malapit lang. And parang magkasinla, pakanan yon, pakaliwa naman, mal halos magkasinlayo lang sila ng palengke na pinupuntahan ko, tsaka yung Vista. Kaya dyan na lang kami nag-grocery. So yun, masayang masaya ako. Ang dami ko nagawa ngayon. Mm, nakabili na rin ako ng pang-exchange gift ni Alex. And uh, yung dalawang friend niya, nakasabay niya sa transport. So, bibigyan din namin ng gift. And uh, ready na yon. So, ang inaantay ko na lang, o di ba? Ang inaantay ko na lang yung kung sasabihin ng teacher. Kasi last year, sabi ng teacher, nung nursery to si Alex, ang sabi, anything red daw, dress, shirt, basta may touch of red, ayun daw yung susuot nila. So, inaabangan ko ngayon kung anong sasabihin naman ngayong kinder na siya. Para kung sakali, yun yung bibilin kong ano sa kanya, uh, damit. Uh, pwedeng red shirt lang, kasi may mga pants naman siya, and may bago rin naman siya mga shorts. So, ang bala ko, partneran na lang ng uh, shirt. Meron ako nakita yung medyo bolga dito. Maganda siya. Ano yan?
He's asking for you. I think
Hello? Oh, ano yan?
Alis daw kayo?
Uy! Sabi ko kay Kiara, kung pupunta kami doon bibili, mas maganda na kung bibili kaysa anong gagawin namin doon, pupunta kami.
Don't go, kitty,
Sigurado na ba siya dun sa
Ay, sandali, tanungin mo siya.
Don't go, kitty, kitty.
Mamaya naman yan.
Eh, ano ba this?
Okay. I understand.
Like that.
<laughs>
<laughs> Just like a cat.
Uma!
Ano?
Give me mommy daw.
Ano, ano?
Ay, kung lalakad kayo, lumakad kayo.
Okay.
Oh, magbihis ka na.
Thank you. Mommy, we're going again.
Yeah, we're going to S M. And ayun, <laughs> hindi pa ako dito tapos magsalita. Aalis na naman kami kasi si, si Kiara humihingi ng uh, cellphone sa daddy niya. So ngayon pupuntahan namin kasi nagustuhan niya yung cellphone na binigay sa akin ni Vic. And uh, kasi si Alex, laging kinukuha yung cellphone ko, so hindi kami nakakapag-usap minsan or minsan nagmamadali kami kasi kinukuha niya yung cellphone ko para makapaglaro siya, magamit niya. So yan, ngayon pupunta kami sa S M kasi sa S M ko yung nabili. So Magmamadali kami ngayon pumunta doon. And eto nga, nagbibihis na, sabi ko wag. Wag mo muna tanggalin kasi aalis tayo. So yun lang po, um, nag-grocery kami ngayon and pinakita ko sa inyo yung pag-organize ko, yung uh, paano ko pinuput away yung mga groceries namin. Kasi, kasi ako kasi gusto ko, pagka-grocery namin, gusto ko ilalagay na kagad sa mga lalagyan. Hindi yung mamaya na tapos aabutin na hanggang kinabukasan. Eh, ako kasi, kapag nakahiga na ako, hindi talaga ako napapalagay. Alam mo yon, yung gusto ko, pagpasok ko sa kwarto, paghiga ko, wala nang, wala na akong iniisip na gagawin pa or wala na akong iniintindi ba, parang ganon. Gusto ko, paggising ko kinabukasan, wala na akong gagawin. Imbi, uh, ibig ko sabihin, paggising ko kinabukasan, imbis na yun, kinabukasan na yun ang gagawin ko, hindi ko na gagawin yung grocery, hindi ba? At saka parang mas nakakatamad na yon na, na kinabukasan mo pa gagawin kasi nakakalat lang dyan. Tapos, uh, ang uunahin mo lang na ilalagay sa freezer yung mga frozen goods na nabili mo. Tapos iiwan mo yung iba. Di ba parang mas nakakatamad yun? So magtatambak na naman, madadagdagan na naman siya. As in, uh, later on, nandyan lang siya, tapos dyan kukuha ng item na samantalang baka meron pa sa pantry na naiwan, di ba? Yung una mo pa, yung previous mong binili, sana yun muna yung gamitin kesa yung bago mong binili. So, ganon. So, yun, pinakita ko kanina yung pag-organize ko, yung mga, yung mga konti pang naiwan sa pantry, ayun yung nilagay ko sa harap, tapos yung bago namin binili, ayun yung nilagay ko sa likod. So, ganun po ako mag-organize. Ang hindi ko lang naiayos ngayon, yung kasi medyo pagod na pagod na talaga ako. So, si Kiara na raw ang maghuhugas and nagluluto nga siya ng sinigang. Ayun na lang ulam namin. So, yun, yun na lang ang ano, yun na lang ang kulang, yung counter na lang. The rest, okay na. Wala nang kalat, nakapagwalis na ako. So, dire-diretso na ako makakapagpahinga mamaya. And sabi ko nga, yun nabanggit ko, yun nandito sa hagdan, iaakit din yan ni Kiara. Mamaya kasi, wait, wait, later, yung ganon. Pero yun lang po, sana nag-enjoy kayo sa panunood. And uh, alam ko, uh, iba-iba tayo, pero i, ang, ang mapapayo ko lang, kasi ako, sumasakit na rin yung talampakan ko eh, pagka medyo matagal akong uh, nakatayo, tsaka yung balakang ko. Pero pinipilit ko talaga na tapusin muna lahat, iligpit muna lahat bago ako tuluyang magpahinga para wala na ako iniintindi. Ay, ituloy ko na lang uli mamaya kasi lalabas muna kami, aalis muna kami.